Yon, magandang umaga mga birdkada. Yan, didiscuss naman natin yung about sa fuel mix, no? Kasi ang dami nagtatanong sa akin nito kung ano ba yung fuel mix at ayan, haba ng balbas eh, no? Ayan, ano ba yung fuel mix na ginagamit natin at ano yung mga consist. Uh, sinabi ko na lahat to kay sa vlog ni E A, pero ngayon didiscuss natin ang sariling version natin. Kasi yung iba naguguluhan pa rin, no? Kahit na sinabi na natin kung ano yung mga consist na buto doon. So yung iba nanghingi ng ratio. Yan, so ito, paliwanag ko sa inyo kung paano. Let's go. Let's go! <laughs> Paano naman? Yan mga birdkada, ito yung fuel mix natin na ginagamit natin pag derby na, no? Or pag pasimula na yung derby. Yan. Ito na rin nga pala yung ginagamit kong pinaka ano natin mga birdkada. Tawag dito, small seeds. O ano ba yung tawag doon? Nakalimutan ko. Yan. Pansalubong kapag ka-stress yung mga ibon. Ito na rin yung ginagamit natin. Ayan. So, ayan yung kung makikita nyo, ayan yung mga consist na seeds niyan. Ayan. Meron tayong sap. Ito. Tapos, meron tayong dog food. Meron din tayong barley. At ayan, may hemp. At saka yung munggo, no, mga birdkada. So, ito, meron tayong ditong hemp. Nandito yung hemp seed ko. Ayan. Hindi naman marami nila. Ito kasi yung hemp, may kamahalan to mga birdkada. Ayan yung hemp seed. Ayan. Medyo may kamahalan siya, no? Pero sulit naman kasi maganda ang benefits nito sa mga ibon natin, no? So dati wala pa akong fuel mix, pero gumagamit na ako nitong hemp natin. Ah, uh, kung maalala nyo sa Red three oh eight yan. Ito yung pinaka pang ano niya, pang recovery niya. Maganda pang recovery sa ibon to. Yung hemp, maganda rin sa breeder. Kapag ka ayaw daw umitlog ng mga breeder or wala sa kondisyon yung mga breeder nyo, ito maganda siya pang kondisyon yung hemp. Yan, natry ko na rin sa lovebirds to. Yan yung mga lovebirds natin dati. Yung mga ayaw mag-itlogan na pairing natin na lovebirds. Subok yan. Pinakain ko rin ito at umiitlog sila agad, no. So, ito maganda. Maganda rin ang benefits niyang hemp. At source din siya ng uh, oil, no. So, source siya ng fats para sa mga ibon natin. So, ito naman yung munggo naman. Yan yung munggo. Yan. Ito, kabisa, alam nyo ng lahat to, no? Pag Friday, no?
Madalas ulam, munggo. Yan. Ito naman yung munggo. Ito naman, source ng B-complex mga birdkada. Good for recovery rin para sa mga ibon natin. Yan. Kasi nga bugbog sa lipad yung mga ibon natin, no, sa buong linggo. So pamparelax din ng muscle nila yung B-complex, no. Yan. Dati ang akala ko rin dito para sa B-complex nung ah, bata pa ako nag-iibon is pampaitlog ng kalapate, no. Kasi ito rin pinapakain namin dati para umitlog yung mga kalapate namin. Pero sabi, neto, neto ko lang nalaman na hindi naman. Ah, pero siguro nga pang kondisyon din. Nakakaya gumaganda rin ang kondisyon na tumiitlog yung kalapate dati namin dahil source nga siya ng B-complex, no. So ayan yung munggo. Yan. So ito naman yung barley, source din siya ng ng fats. Ayan, no. Konti lang din yung ratio ng barley natin. Mas marami yung sap. Yan, ito yung sap yung pinakamarami. Yan, source din siya ng fats yung sap. At ito rin yung ating dog food. Ayan mga birdkada. Ayan. Siyempre para pag alam nyo na, pag siba sa aso nga nakakabusog to, sa kalapati rin mga birdkada. Tsaka source din siya ng, ito pakita ko na lang sa screen. Yan. Mga birdkada, about sa ratio, no, ng ating tinatawag na fuel mix, no. Wala ako talagang maibibigay na exact ratio para sa inyo dito, no, sa ating fuel mix. Pero ang ginagawa ko lang, itong ah, binibili kong munggo ay isang balot to, no, mga birdkada. Mga doble na ito yung dami. Yan. So, yun ang hinahalo ko lahat yon. Tapos dito sa hemp seed, dalawang dakot, no, ng aking kamay. Tapos yung dog food is ah uh, one fourth lang binibili ko, hinahati ko pa sa dalawa yun. So one eighth lang ang hinahalo ko dito sa dog food. Tapos limang kilong sap. Yan. Pag bumibili ako, limang kilong sap. Tapos yung barley, tansya lang ulit. Siguro mga uh, one kilo or two kilo lang na barley. Kasi mabigat tong, ay ito, alam ko, wala pa siguro mga kalahating kilo lang ng barley. Kasi mabigat yung barley. Ito, so madami na yan. Madami na yung barley. Siguro mga kalahating kilo yan. So ipagkumpara nyo na lang dito. Yan, wala kasi tayo talaga ang ano na ito, exact ratio, no. So ito is ginaya lang din natin sa mga idol natin, no, na napapanood natin gumagamit ng mga fuel mix. Kasi yung iba talaga nililihim nila to, no, hindi nila binubunyag yung sikreto ng fuel mix, no. So ayan, naging effective sa atin yung tinesting din natin, naging okay naman ang resulta. Napakaganda sa ibon mga birdkada. Hindi sila nadudurog kasi nga Pag may fuel mix sila, ito yung nagiging gasolina nila sa paglipad. May tinutunaw silang mga naka-store na fats sa kanila. Yan, so ang pagbigay naman nito mga birdkada, ipapaliwanag naman natin. Let's go. Birdkada, may nakalimutan pala akong uh, sabihin about dito sa fuel mix, no? So ito, may mani nga rin palang halo to, yung fuel mix natin. Pero hindi natin siya hinahalo ng direkta dito. Kasi nga, mabilis bukbukin tong mani, mga birdkada, no? So nakaiwalay siya. Yan. Kapag magbibigay ako sa kanila, halimbawa tinakal ko na yung pang fuel mix natin, sa ako lang ihahalo yung mani. O kaya rekta kong sinusubo sa mga ibon natin, gaya nito. Yan, sinusubuan ko sila. Ah, kasi ma itong mani is inuuna talaga nilang kainin to, ano? Favorite nila to, pag nakita pa lang nila, kinakain na nila ng kusa. Yan, kahit hindi maamo yung ibon, madalas nagiging maamo kapag may hawak ang mani, no? Ewan ko, sabi nga nila, parang chocolate daw to sa mga kalapate yung mani, no? So, yan. Yan pala yung isa pang ano, ingredients ng ating fuel mix. Source din ng fats to mga birdkada. Yan, ang dami nagtatanong about sa one week program natin para sa mga ibon natin, no? Wala akong sinusunod na one week program mga birdkada. Madalas kasi iba-iba. Depende nga yan sa pag-oobserba nyo sa ibon. Yan, madalas ang sinasabi ko sa mga nagtatanong is depende sa ibon nyo, sa observation nyo sa kanila, sa pangangailangan nila. Yan, wala akong palaging, ang palagi ko binibigay ito, yan, every Thursday tsaka Friday yan. Maintain yan yung ano, kasi nga kailangan nila to pang panggasolina nila eh. Pero yung about sa mga vitamins sa buong linggo, halimbawa Monday, Tuesday, Wednesday yan, wala akong gaano binibigay sa kanila. Thursday lang talaga tayo nagbibigay ng pabaon. At yun, didiscuss natin sa mga susunod na video naman about yung mga pabaon na yan. So ito na muna yung sa about sa fuel mix. So abangan nyo mga birdkada yung susunod na video, no. So himay-himay natin. Tingnan natin kung ano, may mga masasagot ko yung mga tanong nyo. Yan. Yan. Abangan. Maraming salamat nga pala sa panonood mga birdkada. Agad dito na lang. Uh, kita-kits sa susunod na video. Let's go.